Yun, o, di ba? Ayos no. Okay. Alis na yung biyahe namin papuntang. Papunta na, idol.
Kabataan Bridge.
<laughs>
Bye-bye! Paalam!
Ah, matras na kasi dyan na namin. Ay, hindi. Layo na doon. Doon na. Diretso na doon. Wala na. Bye.
Tulay.
Birdmine. <laughs> Woo. Pagbabalik ni Birdmine. Yun oh. Ah, morning mga idol. Bali, Sunday ngayon. Ah, rides natin ngayon sa uh, M O A. Yun, syempre mga idol, dahil sobrang init, kaya M O A lang muna tayo. Ngayon, mga, ngayon mga idol, bali tayo ngayon sa Arlegui. Bali, bumibili tayo ng merienda natin na pansit. Para pagdating sa M O A, meron tayong kakainin. Diyan kami bumili ng pansit. Diyan. Kaya maya-maya na lang ulit, kita kasi tayo ulit doon. Morning! Ayala Bridge mga idol. Yan pala yung Rizal Park mga idol. Bali, ito yung likod ng Rizal Park. Dito tayo sa Taft Avenue. Ayan mga idol, dito naman tayo ngayon sa Kalaw Avenue. Bali, dito naman tayo bumibili ngayon ng pandesal. Rolling malunggay pandesal. Ayan na, nakikialbert na. <laughs> Ah, let's go na ulit mga idol. Yun oh. Oh, mga idol, dito tayo ngayon sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Yun mga idol, oh, bali dun sa kanan natin. Diyan yung Dolomite Beach. Ito naman ang Quirino Avenue.
Oh, mga idol, ay sa Roxas Boulevard, bali tapat natin yung C C P Complex. Ito naman ang Amazing Show Theater. Ah, diba? Sunrise. Alorica. Yun, mga idol. Dito na tayo ngayon sa tambayan natin dito sa M O A. Dito sa seaside dyan, mga idol. Oh. Yun, mga idol, dito na tayo ngayon sa seaside. Dito sa M O A, kararating lang natin. Time check natin, five fifty-five A M
Board na na.
Ano na, oh.
Pandesal.
Airplane.
Ano ba nangyari, tambak ba?
Coffee.
Hindi.
Hindi naman.
Dikit lang.
Pansit.
Wala yun, pinagbigyan lang yun. Siguro baka ako si Lebron. Huwag mo naman ako i-flip. Putang ina yung record ko eh.
Maling.
No? Pangit ng record ko, pre. Sabi mo. Jokic, pangit ng record ko. Ah, Alfred ah.
Yun. Kaya naman.
Cheers!
Almusal.
Alfred! Puta.
Kape, guys.
Kape.
<laughs> Busy busy ka.
Kape.
Yan, no? Busy-busy eh, no?
Oh, ako yung kape mo.
Dato puti kape.
Uy! Tangina.
Let's go.
Ah, yan mga idol, oh. Bali meron tayo ditong nilungan na ano, bikers na platan siya. Ayan.
Hindi mo sticker, may bigyan pa ng sticker.
Ayan, mamaya. Ayan, shoutout pala dito kay ano.
Ano sticker
Shoutout sa kanila, oh. Ayan. Pangalan mo, boy? <laughs> Ha? Saya.
Sara.
Saya. <laughs> Si Idol, Idol ka. <laughs> Michelle. Ah, taga Makati yan, idol, oh. Hmm. Grabe, oh.
Ito, matigas-tigas to.
Yan. Solid yan. Hmm.
Malambot talaga yun yung mga prima.
Hmm.
Yung kasama sa ano, pag binili mo.
Ayun.
Magkano yung ganyang orange?
Slide mo.
Slide mo na. Slide.
Yan na. Yan, tsaka paanda rin. Yan.
Parang pang ano eh, pang ano sa tenga.
Hinululi.
Ay, wala lang eh. Iwanan ng ano yun eh, ng salbabida.
Gusto ko ba pa yung steward
Yun. O, di ba? Ayos na, oh.
Yung putol yan.
Ah, videoan mo natin to mga idol. Oh. Aalis na yung ano, yung jeep namin. Hihi! Alis na yung biyahe namin papuntang. Saan papunta yan, idol?
Sa Bataan Bridge.
<laughs> Sunbridge. Woohoo!
Bye-bye!
Hihi!
Paalam!
<laughs> Ah, matras lang kasi dito yan dadaan eh.
Hmm.
Ay, hindi. Ang layo ng buwelo niya.
Oh, do- oh, dito.
Doon na.
Dito na.
Diretso na doon. Ay, hindi. Diretso dito.
Oo.
Ayan na, oh. Boom! Ayan na, alis na. Hihi!
Ilang,
Ang ayun na, dalawang makina, oh.
ilang minuto ba ano niyan, biyahe niyan? Ah, thirty minutes lang yan eh, no?
Mga ganun nga. Mga ganun. forty-five.
forty-five. Malapit lang eh.
Yay!
Wala na talagang daan dito, no? Sa kabila.
Wala na.
Wala na.
Sinarado na.
Okay na, bye-bye. Oo.
Ayun eh.
Nari idol, di pa rin makabit.
Sige, tulak mo na. Yan. Tigas.
Grabe, persado na yan ah.
Bakit?
ten thousand na na yan ah.
Ito na, nakaangat na siya. Oh.
Yeah. Yun!
Yun.
Galing!
Pumutok.
Pipilutin mo muna para.
Yun nga lang, nabutas naman dahil naipit ng orange.
Pukpukin mo.
Oo, ano
Pukpukin mo, pukpukin mo. Baka may naipit na... Ah, natanggal yung kan, yung bali. Brother, nasa loob.
Nasa loob. Hmm.
Tanggalin ulit.
Sige, bomba.
Hindi tinanggal.
Hindi ko alam.
Yung ano?
Yun ay putol.
Natanggal mo yung naputol?
Yung putol.
Hindi po eh.
Sa sa loob?
<laughs> Puta yan.
Nasa loob po yan.
Baka ano yun.
Yun naman ang tutusok dun.
Sasabit yun dun.
Ano ba yan? Uncle John?
Eh,
Naku! Naku, girlfriend.
<clears throat>
Patay, mga ngitian niya kay Birdmine. Yari.
Mga ngiti-ngiti mong ganyan, huwag kang ga.
Kina, nininervous si Alfred pag ganyan.
Baka ano,
Okay, bomba.
na lang, baka bigla na lang kayong bumulagta.
Bomba mo, i-bomba mo.
paano pag dito banda yun?
O, di pa.
Ayos.
Very good.
Very good.
Yan na. Di ba?
Buti may dala rin kayong ano, no? Liabe.
May dala siya.
Hindi, kailangan nila yan. Pag wala, yari.
Oo, kasi
<laughs> Hindi mo lang makakabukas.
Hindi nila mapipihit yan.
Uh, the best talaga yung ano, yung ticket ng bus.
Yun. Ay, parang malambot. Hindi. Ah, oo. Tinutulak lang niya pala, kaya pala.
Thank you po, kuya.
Okay. Salamat.
Maraming salamat po.
Sige lang.
Ah, hindi. Ano, dapat meron kang
Hmm, okay na mga idol. Nagawa na yung bike nila.
pagka
Yun. Ah, may mga lag na laps pa dito mga idol, oh. Ah. Sarap dito. Ba't tumatambay-tambay? <laughs> Oh, lakas oh. Lipat naman tayong pwesto susunod ha.
pasok ako doon.
Iwan?
Wala ka pasok, labor day ko.
Yun. Okay na mga idol. Uwi na. Siyempre, time check natin, seven forty-six na. Medyo mainit na ngayon, kaya kailangan na natin umuwi. Para si Birdman sa likod ko, ang nagbabalik. Birdman. Kaya mga idol, maraming salamat sa panonood ha. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!